Hello everyone! For today's video, mag-washing na pud ko sa mga sanina sa mga batos. Laban jud inahan during the pita kay unsaon ta man, bisag kapoy ang lawas, kailangan jud nga mag-washing sa sanina. Kay kung dili mag-washing sa sanina, awa jud masuot ang mga batos. Kay kalas ra ba jud sila dirig sanina. While naghulat ko nga mahuman og washing, namahaw na lang sab dayon ko. Dala pangapi. Lami jud kaayo moinom og kape basta ang sud-an kay bulad. Ngano jud kaha ni ba? Pero maski magkaon man or dili, lami jud iinom og kape oy. Ang mga hilig og kape ra jud ang makarelate ani sa akoa ba. Samtang buhi pa ta, inom tag kape oy, aw unsa ba di ay. Pero ngano jud kang maka-addict ning kape ba? Naundang naman unta kog kahilig aning kape. Sugod atong nanganak ko ni Jiki kay breastfeeding man lagi. Dili pwede mag-inom og kape. Pero karon kay dili naman breastfeeding na, nabalik ang kaadik sa kape. Kape is life lagi baya daw ingon sila. Chars! Bitaw hunat jud kog kaon diring dapita kay medyo daghan ra ba jud to akong giwashing. Kay human naman kog kaon, aw pahulay sa dayon kog kadyot. Pagkahuman dayon, giadtuan na dayon nako akong giwashing kay human naman gipangwaswasa na dayon nako ang ako ang gipangwashing. As what you see, daghan jud kayo ko giwashing diring dapita kay giapil man sab nako og washing ang mga sanina sa akong manghod kay para mausa na lang og washing. Inana pud unta kapaspas sa personal magwaswas ba para dali ra mahuman. Pero unsaon ta man, dili man ta robot nga inana molihok. Kay nahuman naman kog waswas, ako na lang dayon ni gipanghalay samtang init pa para dali ra sab mauga. May lang sab lagi mauga ni karon oy kay wala na ra bay mga sanina ang mga bata. Kay unsaon ta man, kalas man kay sila dirig sanina. Paghuman akog panghalay, nagbulad na dayon ko sa mani. Paghuman akog bulad sa mani, naligo na dayon ko. Paghuman akog ligo, ako na dayon gikuha ni ang mani kay uga naman ug ako na dayon gipangpanitan. Kani nga mani, kung nakatan-aw mo sa ako ang mini vlog number 8, mao ni katong among gipang-ibot didto sa igsuon sa ako ang mother-in-law. Kay nakauli man lagi ko atong Thursday, mao ni iya kong gipadal-an og mani. May na lang daw among lutuon diri or itanom. Pero akong plano, ang katunga ani akong lutuon himuon og peanut roll, ang katunga pod ako pong ipatanom sa akong manghod kay may na lang sab naay maharbis puhon. Kay lami man gud pud sad ni himuog peanut roll or peanut butter. Ang ganahan pud sa ako ang mga batos kay peanut roll kay naanad man sila didto sa Tikala nga magluto ako ang mother-in-law, tagaan sila og peanut roll, mao nang gaganahan sila kaon og peanut roll. Mao nang akong plano ani is magluto ko og peanut roll. Pero ayha na ini ganahan nagluto ang person kay busy pa jud. Mabal-an na ni og makaluto na kay maka-upload naman og video nga nagluto na og peanut roll. Abangan sa susunod na mga mini vlogs. Bitaw kana lang sa akong ganap for today's video, everyone. Hinaot nga motan-aw pa mo sa ako ang uban nga mga mini vlogs. Thank you for watching. Ayaw kalimot sa pag
Amping. God bless.